Isali mo ang page ko.
Ha?
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Magandang tanghali, mga katropa. Ngayong araw na to ay samahan niyo ako kasama si Nurse Marky. Kasi mamamalengke tayo, pupunta tayo sa isang department store, mga katropa. Hindi na doon muna sa mga malls kasi mahal doon. So ngayong araw, yun ang gagawin natin, magma-marketing tayo ng mga gamit na kailangan sa bar, mga katropa. Tapos ngayong araw din ay may mga aplikante ako na darating para sa posisyon ng waiter at waitresses. Tapos merong isa sa performer. So far yun na naman, mga katropa. Kahapon Davao ako galing kasi duty din tayo sa City Health Office. Ngayon, duty ulit tayo sa bar, mga katropa. So be with us at iikot-ikot tayo sa department store. And then we will buy the things that we need. See you.
A few moments later.
So mga katropa, we're good to go. Alis na tayo. Kasi mamamalengke tayo. Bye!
So mga katropa, dumaan muna tayo sa Food Harbor kasi magla-lunch daw si Nars Marky at ako naman ay magma-Magnum na ice cream. Alam nyo, trivia po, ito ang pinakaunang beses pa lang na makakatikim ako ng Magnum.
What?
Sa tanang buhay ko. Totoo yun. Hindi ko kinakahiyan. There's always a first time for everyone and for everything. Kaya this is my first time eating Magnum. Kain ho tayo. Si Nars Marky, papakita ko sa inyo. It's his lunch time today. So, me naman, it's my merienda today. Ngayon lang, it's a cheat day. Actually, nagbabawas na ako sa sugar. But, since bago pa lang, oh, I'm gonna eat this. Ice cream lang din pala. So, kain. Si Sir Mark, mga katropa.
Kain po.
Ayan.
1 hour later.
Mga katropa, andito na tayo sa Unitop, Koronadal City. So, it's a regular store. Hindi siya mall, mga katropa. Para makapag-ikot tayo kasi marami kaming bibilhin. Tignan niyo yung list, oh. Yan. 2 pages yan. So, mag-start na tayo. Mag-ikot-ikot. First on the list, mga katropa, itong correction tape. Ayan. So, kailangan natin to. Tapos, ito mga katropa, kailangan natin exit.
For testing, Julin Konaha to testing area. Julin Konaha to testing area, please.
Correction. Excuse me.
Wala sila puncher, di ng puncher ni man. Hindi nag-iisip ko kung para sa diin ang
Pins. Isang ano lang.
ay.
Dapat i-stock na lang sa office, no? Huwag sa baba kasi mawawala. Ayun, oh. Binder clips. Ito.
One small, one medium, one large. No?
Pwede. Isa lang. Sige. Ano magandang <clears throat> orange?
The big one na lang. Ah, this is one 135.
Pero black or gray?
This one na lang. Black.
Okay.
Stapler.
Glue. Hindi na.
Staples. I don't know. Envelope. Plastic only.
Okay.
Ala. Ano siya? Ano yung envelope? Kay 3 long, 2 shorts.
Ha? Kailangan namin ng DTR. Ano? Time cards, 2 pesos each. 2 pesos each. Ilan to?
100.
Red lang kita ng available, ma'am, nga color.
May color, sir, may blue, may green, may red.
Ah, see. Green. So, kailangan natin to mga katropa. Tatlo ang bibilihin nito. Yung map.
Enjoy yourself.
Ayan. 499 isa, ma'am, no? Okay. Green at saka red. Sige, please. So, pasubok muna natin mga katropa.
Requesting Leia Nateng to PG counter. Leia Nateng to PG counter, please.
Ah, sige, sige, sige.
I'm sorry.
Hindi na sir. Ay,
Ah, okay.
So, akyat tayo mga katropa. Ano araw? Kasi kukuha tayo ng hanging decor. Ano to? <laughs> Ano, dama pala gatan. Gatan tong sa kilid. Sa fourth to, girl. Sak sa hug.
Ah, tagpila ni. Oo namin siya assorted. Red, pink, white, yellow. So how much naman? 125.
59. Mas maganda sa white sa CR.
165.
165 per stem.
185.
Ito siguro ay parang ano.
To our dear fellow shoppers, please check your time.
So 169.
It is now 30 minutes past the hour of 3 o'clock in the afternoon. And this time check is brought to you
So siguro mga
Na lang, Jay, oh.
Sabay mo na magpasok sa ano. Dahil pasabay mo na yung
Oo. Pila tanan? Six.
4,000.
Oo.
3 hours later.
Tropa, nakalimutan ko. Lumipat na tayo ng store, mga katropa. Nasa KCC Mall of Marbel na tayo. Kasi at least dito may wide range, no, ng mga kakailanganin natin sa bar. Kaya lumipat na kami ng place.
Lemon shirt pang stick. Amo ning ipagamit sa ila sa table.
Ikaw, sige.
Tapos ang sa door.
Pareho, isa ka ano na lang, isa na lang kamo ni para i-refill ta lang. Sunod. Moon's Dirt for a streak-free, long-lasting shine.
Yung ginapaano kang aton yung mga glass balahaw, ang door talbi.
Extra air.
Sayang pa. 73.
Morning freshness.
Sak sak sak. Ari may same lang abi nga 80 pesos. Ari abi 273 mas.
Clear na.
Ano na lang?
Oo.
Ako.
Alright.
1 hour later.
Ayan, so mga katropa, nakapamili na tayo ng mga kailangan natin sa pwesto. Ngayon ay pabalik na tayo or papunta na tayo sa bar. Medyo na traffic lang kami kasi syempre may traffic lights, mga katropa. Hindi pa turn natin kaya hindi pa umaalis ang tricycle. Si Nurse Mark ay nasa likod. Ayan, nakabili na kami, mga katropa, sa KCC Mall. Ngayon traffic pa oh. Ayan. Mga katropa, nasa bar na tayo. Ito na dinala ni LG kanina kasi pinasundo natin siya dun sa Unitop. Kasi ito yung binili namin sa KCC Mall of Marbel. Yan. So hindi pa nag-uumpisa. Nga pala mga katropa, yan ang ating tarpaulin. Ayun o. Yan. So mga katropa, nagbihis lang ako kasi pawis na pawis ako. At nandito na tayo sa bar mga katropa, no? Nag-order ako ng beer kasi kulang na tayo ng beer. So papunta na ako sa San Miguel Beer mga katropa. Bale, lima-limang case lang per variant. So meron tayong San Mig Light, merong Stallion or yung maliit na Red Horse. Tapos meron tayong Pale Pilsen. Yan, bale lima-lima lang. See you. So, San Miguel Beer, andito na mga katropa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, sir.
150.
Okay. Pero maano ka dito, ano?
Count mo lang siya, sir. Tapos sila lang mapanaog ba siya ba na?
Okay, thank you.
Okay, thank you, sir.
So mga katropa, si GLG ay nag-aayos ng kanyang mop. G, maayong hapon. <laughs> Ayan, bago yun mga katropa para hindi madumi. So si LG rin ang nagsuggest sa atin na bili tayo ng bagong mop. Good afternoon. Lihog na lang ka. Salamat gid. So yan nga yung mga katropa, pinupull out yung walang laman na mga bote ng beer. Tapos mag-aakyat tayo later ng meron ng laman. Courtesy of San Miguel Beer. Silipin natin. Ayan yung beer mga katropa. So, ito na ba ang kaha ng beer? Ayan. So, ito yung aakyat natin later. So, mga katropa, pinapasok na ni LG ang mga beers natin. Bali yung luma nandyan sa unahan. Tapos ito yung bagong stocks. I-set mo lang, G, na ano, na dali siya bilangon. Ayun. Kaya pa? Okay.
Alright, so hello mga katropa. Magandang gabi po sa inyo lahat. Hindi na ako naka-update kanina sa inyo kasi nagligpit pa kami ng mga pinamili ng mga gamit mo para dito sa ating bar, mga katropa. At ngayong araw na to, ano ba, kakatapos lang namin mag-fix ng things. Ang office ay nakaset na rin po, pero hindi pa siya thoroughly ayos na ayos, no? Pero i-tutour ko kayo ngayon sa office. Alright. So mula sa baba, mga katropa, ayun ang hagdanan natin. Ito ang ating pwesto, River 8. Ayan, kung nakikita ninyo. There you are. Tarpaulin natin, syempre. <laughs> So, malapit tayo sa bridge. Ayun mga katropa, ilog na yun dyan. Kaya tinawag na river. Tapos yung 8 ay ang favorite number ng may-ari. Okay. So, papasok tayo mga katropa. Medyo madilim. Hindi ko na pinailaw yung iba kasi gastos sa kuryente. Ito, hahanapan pa, dating billiard hall to dito. Pero we are trying to like fix everything and see kung anong pwedeng gawin. We have two washrooms or comfort rooms na nandiyan mga katropa. Dati itong mga KTV rooms, no? Dating KTV rooms ito. Pero ngayon parang ano na lang siya muna, stock rooms. Pag may mga performers tayo from outside town, dito natin dinadala. We have a complete room dito. Walang ilaw. Ayan yan. So, soundproof po ito mga katropa, no? Ayan. So far, wala pang gumagamit. So, off muna natin. And then, eto, pinalabas ko tong couch na to. Para may waiting area. Diyan ko pinaantay kanina yung mga aplikante na gusto mag-apply. So, I will let you see the office. Hindi pa siya tapos mga katropa. Nilinisan ko lang siya kanina. And then, finix ko lang yung ibang gamit, no? So, dyan nakaupo si Sir Mark. Siyempre, wala pang tayong curtain. And some files, papers, and stuff. Stock sa baba. Basta itong window natin, lalagyan pa natin ng curtain mga katropa. And some hanging plants. Plastic lang naman. Para sa washroom yan. And isang couch and then yun ang table natin, no? So may aircon din tayo dyan mga katropa. At may pa plant-plant dito. Pa plant-plant si Mayor. <laughs> So yan ang office natin. As you can see, makikita ninyo, medyo hindi pa siya ganun ka-fix. Yan. Eto, magre-repaint daw si sir. Or pwede naman lagyan natin ng wallpaper para hindi naman masyadong magastos, no? Alright, so far yan lang muna mga katropa. So yun, at nakapag-interview na rin ako ng a few applicants kanina. So ngayon ay nasa office tayo na dire-diretso na yung tugtog sa baba kasi merong trio ng girls all the way from General Santos City. Sila yung currently nagpe-play, tapos meron akong pinasalang na isang singer na babae. First time niyang kumanta dito sa atin. So parang audition time na rin, niya na rin, no? Pero may bayad syempre. So all in all, meron tayong apat na performers for tonight. Alright. So Ano pa ba? May schedule. Tomorrow, andito pa ako. Si Sir Mark naman ang, or si Nurse Marky ang nasa City Health Office. At saka bukas andito ako. So far, ako na mag-isa dito. Si Sir Mark ay nasa baba muna at nag-aasikaso. Medyo maganda ang takbo ng panahon ngayon. Medyo marami-rami ang tao namin. So once again mga katropa, gusto ko magpasalamat. Sinamahan niyo ako kanina sa pag-marketing natin, yung mga nabili natin sa mall. Actually, kulang pa yun. Hindi pa kami nakabili ng platters na pwedeng paglagay ng kropek. So hindi pa kami nakabili.